Hello po! Christmas party po namin. Yan, nasayaw ko kami ni Mimo. Hindi po ako nahihiya dyan. Ang dami po namin na gifts, tsaka Jollibee. Sarap! Nakapila po kami. Tawan-tawa po ako dyan. Yan po, aikutan kami maglaro. Ayan po si Bu, kalaro sila ng putukan ng bola. Balloons pala. Tapos po, yan, si Chucky. Yan po. Di po pa po to. Abigyan po si Jackie ng candies. Yan, nasayaw. Panga parents. Yan, nalaro kami dyan. Yung kaklase ko po, si Bella, abigay na ng gift. Yan. Yun po, may abigay ako kay Jan Jan na ng gift. Yan po si Mama Lynn. Our teacher namin po yan. Yan, yan po natanggap ko. Ang dami ko natanggap. Yan po, excited na po ako buksan. Sa kasali po ako sa laro, kalaki ko nga po dyan eh. Stop dance po yan. Yan, mauuna na ako. Natalo ako dyan. Yan po ang bubbles ko. Yung bubbles ko po. Yan, may spaghetti na ako, tsaka juice. Pahawakan ko kay mami yun. Yung aking spaghetti. Tsaka, yun sa Tikri, bigay na si Mimong ng gift, tsaka ako. Habigay din ako ng gift ni Mimong. Tingin, asayaw po kami dyan. Yan, nasayaw ako dyan. Andun ako sa katabi ni Ethan. Yun po, asayaw ako dyan. Kadami kong sayaw. Kahit hindi ako apasalihin, asayaw pa din po ako para manalo ako. Yan po, kasali si Chucky.
Kagaling naman ng kaklase ko. Ayan po, nintropic ko po. Yan. Iboto niyo po yan! Bait pala po yan. Yan po, ay pinasibele ng candles. Yan po si Jan Jan, nahipi ng candles. Tsaka din ako, ako dami ko hahipi guys. Yan po, ang dami kong marshmallow. Tsaka gift, yan, oh, ang dami. Ma ang dami ko natanggap ay.